Ayan, magandang magandang umaga mga kamanok Pinas. Andito na naman tayo sa ating munting manukan ng ating backyard mga kamanok Pinas. Ang topic po natin ngayon mga kamanok Pinas, ah, saan ho ba mas magandang bumili ng mga breeding materials? Sa mga big time nakikita natin naglalaban ng big event, nakikita natin lumalaban sa mga big time o sa labanan, o yung mga nagbi-breed na hindi natin nakikita sumasali sa mga labanan, no? Mga kamanok Pinas, uh, base sa aking experience, no? Siyempre, kung ako man nabibili, uh, bibili ako dun siyempre sa ano, sa mas kilala. Mas kilala natin no nakita natin lumalaban sa mga big time. Marami naman dyan breeder na lumalaban sa mga big time eh. 'Di ba mga kamanok Pinas, no? Siyempre, pag nakita mo lumaban, nakita mong winning line, siyempre, kahit na medyo mas mataas-taas ang presyo, tiyak naman mas mataas-taas ang presyo nun. Pag-iipunan ho natin mga kabakyard, doon ho tayo bibili. Unless ho doon sa nakikita natin, na hindi natin nakikitang lumalaban sa mga big time, eh, hindi ako bumibili sa gano'n, no, mga kamanok Pinas. Mas gusto ko yung nakikita ko lumalaban. Bakit po? Kahit sabihin po natin galing sa back, ah, galing sa big time breeder, yung kanilang mga materyales, no? Tandaan niyo po, nagkakaiba po yan. Iba ho ang programa nung pinanggalingan ng big time. Iba rin ho yung programa nung bumili. Sa madaling salita po, nagkakaroon po ng uh, disadvantage saka advantage po, no? Pag bumili tayo, kahit bumili tayo sa mga big time at nagka-problema naman tayo sa ating programa sa pag-aalaga, tandaan nyo, iba po magiging resulta. Di ba? Parang ganito po yan mga kamanok Pinas, no? Lima po tayo, lima. Halimbawa pong lima tayo, bigyan tayo ng pare-parehas na ingredients. Magluluto tayo ng adobo, mga kamanok Pinas. Pare-parehas na ingredients, lahat ng sangkap pare-parehas tayong lima. Sa tingin nyo po ba, iisa tayo ng lasa pagkatapos maluto yung adobo? Pare-parehas po ba tayo ng lasa? Hindi po, di ba? May kanya-kanya po tayong diskarte, mga kamanok Pinas. Yan po ang lagi niyong tatandaan. May kanya-kanya po tayo. Kaya syempre, doon ho tayo bibili, doon sa nakikita natin lumalaban na mga farm. Kaysa ho doon sa bumili lang ho siya ng materyales, hindi naman ho natin siya nakikitang lumalaban sa big event.
Kagaya po sinasabi ko sa inyo, kahit po bumili yan doon, eh, iba ho ang programa niya, eh, nag-, nagkakaroon po ng problema. Kumbaga, naiiba po ang linya, yung, ah, record ng manok. Di ba po? Kagaya po pinaulit ko sa inyo, kahit pare-parehas po tayo ng ingredient sa pagluluto ng adobo, iba-iba po magiging lasa niyan. Ayun. Kaya ho sa atin mga kamanok Pinas, no? Ah, based on my experience, mas gusto kong bumili doon sa, ah, kilala at naglalaban na breeder. At tapos, syempre, bago ko naman din po ibenta, gusto ko rin pong i-testing. Kami po muna dito sa amin, tetestingin din po muna namin, no? Kaya, yun po ang disadvantage saka advantage nung, ah, naglalaban tsaka hindi. Meron kasing mga backyard o mga magmamanok na, ah, nakabili sa mala-, ganito, kilalang farm, sa naglalaban, na ibibenta nila mas mababa. Okay naman po yun, wala naman po tayong ano ron. Kaso, syempre, sa akin ho, based on my experience, mas gusto ko yung nakikitang naglalaban yung manok, na yung, ah, nakabili, bago ako bumili. Kaya, siyempre, ulitin ko sa inyo, iba-iba ho ng programa, iba-iba ho tayo ng talento sa pag-aalaga ng manok. Doon ho natin masusubukan yung pag-aalaga natin sa advertisement. 'Di ba? Kahit papaano, bago natin ibenta yung ating, sa akin no, bago ko ilabas yung aking, yung sa akin sa pahulugan, eh, mas maigi po yung aking unang breed, matesting po muna namin. Para hindi naman ho nakakahiya, at the same time, ah, hindi naman ho kawawa yung ating mga kliyente o yung ating mga buyer, mga kamanok Pinas, no? Iniingatan din po natin yung ating mga buyer. Although may mananalo dyan, eh. Siyempre galing yan sa mga ano. Pero tandaan nyo po, ah, iba pa rin ho yung tayo mismo ang nakapag-testing. Okay yan, negosyo, may pera naman ho talaga sa breeding. Lalo't ngayon, di ba, siyempre, oh, maraming online sabong, <clears throat> nag-aangat sila ng mga manok. Pero siyempre, nakakahiya pa rin ibigay natin, basta lang natin may breed. Kumot galing kay gantong breeder, kumot galing, eh, okay na ho yun, sapat na ho. Hindi ho. Kailangan ho natin siyempre na advertisement, na testing din po natin. At dun ho ako bumibili. Pag nakikita ko ho yung mga record nila, siyempre dun ho tayo, ano, ah, sa akin ho, ah, sa akin lang po, hindi ko po alam yung ibang, ah, kagaya po, iba-iba ho tayo ng pananaw sa buhay. Eh, based on my experience lang po, mas gusto ko yung nakikita kong lumalaban kesa dun sa hindi, na advertisement lang na galing kay ganto, bumili sa ganto, bumili sa ganyan, eh, Hindi ho ako masyadong kampante sa gano'n, ano po. Basta nakikita ko lumalaban, at the same time ako, pinag-aaralan ko yung programa nila. Kung hindi po, pulot po ako sa kanila at dadagdag ko po yung sa akin. Pero po, no, mga kamanok Pinas, syempre, ang breeding po eh masalimuot sa totoo lang.
Ano
Napakahirap po mag-breed kesa po maghanda. Yan ang laging kesa magkondisyon ng manok. Napakahirap po mag-breed. Lalo na, akin nga po isasampu pa lang, ako hirap na hirap, nahihirapan na po, no. Uh, dalawa kami ng misis ko naghahanda. Di ba? Siyempre, pinag-aaralan po natin yan.
Ah,
Kailangan ho dyan, suportado tayo ng pamilya natin.
pang, ki,
Yun pa hong isa, no?
bas,
Kahit galing yan sa kilalang breeder, <laughs> pag hindi tayo sinusuportahan ng pamilya natin, medyo alanganin tayo.
bali,
Doon ho nagkakaiba yan. Kailangan yan, support, suportado tayo. Para hindi siya maging hadlang o sagabal sa ating pangarap, di ba? Yung mga ganun po. No? Siyempre, tapos siyempre yung uh, isa pang inaano ko na uh, okay lang naman magbenta tayo kasi galing naman doon sa kilalang breeder. O, kaso meron ho talagang iba na ang gusto bumili doon sa nakitang naglalaban. Mga kamanok Pinas, dadayuhin pa yan talaga. Kahit yan ay nasa kasulok-sulukan ng Pilipinas. Basta't nakita magandang record, ganun ho ang buyer, no? Meron naman pong iba, pumunta ka bili doon, bibili na lang po doon. Pero iba-iba ho tayo, kagaya ng sinasabi ko sa inyo, kahit pare-parehas ho tayo ng pinagbilhan, eh iba-iba ho ang magiging resulta niyan. Mga ano, uh, kamanok Pinas, no? Kahit kagaya mo sa adobo nga ho, kahit pare-parehas tayo ng ingredients eh. Diba? Ulitin ko lang po, no? Hindi pa pwede pare-parehas tayo ng lasa pag niluto natin yan. Ganun din ho sa pagbili at pagbe-breed. Kahit po yan galing sa kilalang breeder, mga kamanok Pinas. Uh, naiiba po yan pagdating ho sa atin dahil meron tayong sariling pamamaraan. Meron tayong sariling idea sa pagbe-breeding. Di ba po, bukod sa natutunan natin at nababasa natin, meron ho tayong sariling touch, mga kamanok Pinas, no? Siyempre, yun ho yung dapat nating uh, i-improve o idadagdag. Uh, di ba po? Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po nakapulot kayo ng kahit konti na tip, no? Wala po tayong pinasasaringan dito. Based on my experience at opinion ko lang po yan, mga kamanok Pinas. May, sana po may natutunan kayong kahit uh, konting kaalaman, no? Uh, maraming maraming salamat po pala sa ating mga subscriber sa tat, tat, Taal. Bata sa Taal, no? Sa ta mga taga-Taal, salamat po sa inyo. Sa, sa, sa subscriber, taga Makati, taga Bulacan, taga Pampanga, maraming maraming salamat po sa inyo, no?
wait.
At sa ating boss, no? Sa ating uh, boss natin dito sa backyard natin, kay Boss Jonathan.
Bakit? Bakit?
At kay Sir Jay Castillo, salamat po dun sa bibi bibigay niyong pulit, no?
Ito sa akin.
Na tatlo, maraming maraming salamat po sa inyo. Eh, ako hindi po nanghihingi, mga kamanok Pinas. Pero tumatanggap po ako ng bigay.
Ayaw.
<laughs> Maraming maraming salamat po sa inyo, uh, Sir Jay, no? Maraming maraming salamat po kay Boss Jonathan sa suporta dito sa ating uh, munting manukan. Salamat po. Uh, pinagbubutihan po natin.
Guys, bujas.
Bago po natin to i-out, mga kamanok Pinas.
Like yung bushka.
Dito sa pahulugan natin, ang mga interesado, maraming maraming salamat po. Uh, hopefully, meron naman tayo kahit konting ilalabas. Ngayon, konti lang po kasi tetestingin po muna namin. Although tested na po po yung ating mga broodcock na ginamit, yan po yung mga winner. Meron four times, three times winner po yung ating ginamit. Pero mas maigi na rin po na bago ko ibigay sa inyo, makita niyo naman po yung kanilang record, yung laban. So, sa breeding natin, mga kamanok Pinas, uh, mag-out din po tayo next breeding. Ngayon po siguro meron naman doon sa, uh, meron po talagang gustong-gusto, eh, sige po, mapagbigyan po kayo kahit mga ilan-ilan, no? Pero more or less po, uh, testingin po muna namin, no? Galing din po yan sa mga kilalang breeder, pero gaya po na sinasabi ko sa inyo, eh, iba-iba po kami ng pamamaraan. Although kumuha ako ng idea, malaking tulong yon sa programa nila, eh, malaking tulong po yon, no? Tapos dadagdag natin yung kaalaman natin, pagsasamahin po natin, mas maganda po kalalabasan. Doon sa mga kapwa ko backyard breeder, uh, ini inaanyayahan ko po kayong mag-join, no, sa ating grupo. Uh, salamat po doon sa mga nagjo-join, no? Uh, sali po kayo para mapakita natin yung ating mga manok. Matesting natin sa mga ano, uh, sa mga big event. At uh, makasali po tayo sa mga banding, salpukan, bakbakan, W P C, rambulan. Uh, madali po tayo makapag-join sa kanila. Sama-sama po tayo. Yun lang naman po yung goal natin. At the same time, magkaroon po tayo ng maliit na bentahan para sa mga backyard, no? Pero quality, galing naman din sa mga kilalang breeder yung ating uh, mga binibentang mga manok, no? At the same time, mas mababa ang presyo natin, di ba?
Papa, papa,
Yun lang po mga kamanok Pinas, no? Sana may natutunan kayo, nakapulot kayo ng konting aral uh, doon sa ating naging topic ngayon. Di ba po mga kamanok Pinas? Maraming maraming salamat po sa mga taga-Taal. Ulitin ko po, no? Taga Bulacan, taga Pampanga, subscriber natin. At yung mga O F W nating subscriber, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa suporta, sa lahat-lahat po ng subscriber, no? Uh, maraming maraming salamat po. God bless all.